Nagsagawa ng Oral Health Caravan ang mga personahe ng Police Regional Office four A para sa mga estudyante ng Post Elementary School, Barangay Mayapa, Calamba City, Laguna. Ang report mula kay Patrolwoman Jevy Marie Famoso.
Tuwing buwan ng Pebrero ay ipinagdiriwang natin ang National Oral Health Month, kung kaya nagsagawa ng Oral Health Caravan ang Regional Medical Dental Unit four A, katuwang ang Regional Police Community Affairs and Development Unit Calabarzon sa one hundred fifty pupils ng Post Elementary School, Camp Brigadier General Vicente Lim sa Barangay Mayapa, Calamba City, Laguna.
Ang naturang programa ay may temang Chikiting sa Gipin, Unang Ngipin. Ito ay kaugnay sa selebrasyon ng twentieth Dental Health Month na ipinagdiriwang tuwing buwan ng Pebrero. Pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Dorothy M. Baltazar, Assistant Chief R M D O four A, sa inisyatibo ng Regional Dental Dispensary Office, katuwang ang Regional Police Community Affairs and Development Unit four A sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Manolito D. Paraso, Assistant Chief R P C A D U four A, na nagbigay aliw sa pamamagitan ng pagsayaw at feeding program para sa mga batang benepisyaryo ng nasabing programa. Kasama sa mga nakiisa ang tauhan ng D O H Center for Health Development Calabarzon na siyang nagbigay ng preventive treatment o fluoride application and pit fissure sealant sa mga chikiting at ang Lukman Lodge number four oh six Mason na namigay naman ng dental hygiene kit at ang Our Lady of Fatima University College of Dentistry na nagpamalas ng kanilang galing sa puppet show na nagbigay saya at kaalaman sa mga bata. Ang naturang programa ay may layuning turuan at hikayatin ang mga kabataan sa kahalagahan ng pagpapanatili ng mahusay na kasanayan sa kalinisan ng ngipin.
Uh, layunin po nitong activity na ito ay para magbigay ng awareness at mag, magbigay na rin ng serbisyo, dental services sa mga estudyante po dito sa uh, post-elementary school, dito po sa um, na aming kino-cover at uh, parang adopted school po ng um, dental dispensary ng R M D U four A. Actually, ang February po ay ang National Dental Health Month na lagi pa, annually po ay sineselebrate ng Philippine Dental Association. And dahil po lahat ng regional medical and dental units ay mayroong dental dispensaries, ang ating dental dispensary po dito na pinangungunahan ni Major Lascano and with the initiative of Captain Ibrahim Calao, nakapag-conduct po tayo ng ganitong activity ngayong Dental Health Month.
Taos-puso naman ang pasasalamat ni Miss Maria Lourdes A. Montiel, School Principal ng Post Elementary School, Camp Vicente Lim, sa lahat ng mga sumuporta at nagsagawa ng nasabing programa.
Ang Post Elementary School po ay nagpapasalamat sa ating mga kasamahang pulis dahil sa po sa pagkakaloob nila ng Oplan Health Caravan. Ang layunin po nito ay mapanatiling malusog ang kanilang mga ngipin upang maiwasan po ang pagkabulok nito. So masayang masaya po ang one hundred fifty na Bata sa pinagkaloob na programa ng ating mga Regional four A Police. So maraming maraming salamat po.
Taos-puso din ang pasasalamat ng mga mag-aaral, guro at magulang sa munting handog ng mga kapulisan sa kanilang mga anak.
Mula dito sa paaralan ng Post Elementary School, Camp Vicente Lim, Calamba City, Laguna, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Jevy Marie Famoso, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Famoso.